Magandang araw indeed, kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig, mula sa lihim na paghanga, hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo kahit saglit, nandito ka sa tamang lugar. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara, simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 9. Mga kapet halik sa kusina ni Kusina. Maagang umaga pero mainit ang simoy ng hangin sa loob. Sa lamesa, nakaupo si Ramon, nakasuot ng puting sando, bahagyang basa pa mula sa shower. Sa harap niya, si Mira, naka-gray fitted na sleeveless dress na manipis ang tela at walang suot na bra. Sa gilid naman, abalang nagtitimpla ng kape si Alona, naka-crop top pa rin at halos litaw na ang puwetan sa maong shorts. Ang ingay ng kutsarang iniikot sa tasa ay tila naging tunog ng tensyon. "Alam mo, Mira," simula ni Alona habang nakatalikod, "noong kami pa ni Ramon, dito rin kami sa kusina nagsimula ng init. Mainit ang kape pero mas mainit siya pagkatapos." Hindi sumagot si Mira. Tumayo siya. Lumapit sa likod ni Alona. "Iba na ang panahon ngayon, Alona. Baka hindi ka na kayang painitin ng kape, baka kailangan mo na lang ng yelo." Tumawa si Alona pero hindi umalis. Lumingon siya, mukha nilang magkalapit, halos magdikit ang labi. "Eh ikaw? Alam mo ba kung saang parte ng katawan ni Ramon siya pinakamasarap?" Dinampi ni Alona ang daliri sa labi ni Mira. "Kasi ako, nahanap ko na." Bago pa makagalaw si Mira, lumapit si Ramon. "Tama na yan, Alona." Pero imbes na umatras, hinarap siya ni Alona. Dikit sa dibdib, haplos sa batok. "Ayaw mo bang maalala kung gaano tayo kainit noon, Hon?" Sabay dila sa labi at pinagapang ang daliri sa dibdib ni Ramon. Kitang-kita ni Mira ang lahat. Napakuyom ang kamao. Hinawakan niya si Ramon sa braso, hinila palapit. "Kung gusto mong matikman ulit ang dati, kailangan mo munang harapin ang bago mong apoy." At doon, bigla siyang humalik kay Ramon, harap-harap sa ex. Madiin. Mainit. Mapusok. Hindi nakapigil si Ramon. Hawak niya ang bewang ni Mira, habang si Alona, hindi na umalis, nanonood, ngumiti pa. "Hindi ako galit," wika ni Alona. "Pero mas gusto kong may laban. Kung sabay kaming narito, baka sabay rin kaming mahalin." Samantala, sa labas ng bintana. Si Enzo. Tahimik. Nakasilip. Nanginginig ang dibdib sa selos. At ang hawak niyang tasa ng kape, basag.